May galit pala talaga etong si, si Panelo kay, kay Harry Roque. Kung alam niyo po ang dahilan, comment lang sa comment section. <laughs> Pero sa nakikita natin, mukhang nagsasapawan kasi. Nasasapawan pala ano, si Panelo ni Mister Harry Roque sa pagpapapel kay Duterte. Ang lala, no? Yung kanilang pinag-aagawan, yung, yung atensyon ng isang katulad ni Duterte na may malaking kaso, na may kinahaharap na, na, na human rights violation. Ganyan? Ganyan kayo katindi? Ganyan kalala? <laughs> Bakit? Ay, nako po. Sino ba yan? Hindi ko yan kilala. Pero siyempre, nagsama itong dalawang ito. Uh, ng kung ilang taon, uh, nung itong si, uh, um, si Panelo ay Chief uh, Presidential Legal Counsel ni Digong at itong si Harry Roque naman ay spokesperson nga ng dating presidente. So, may bad blood nga daw ba itong dalawang ito? Hmm, sa mga ganitong statement ni Panelo, yes, meron. So, ang ibig lang sabihin yan, huwag na tayong magtaka dahil normal naman sa kanila yan eh. Batakan, hilahan, ah, di ba? So, what do you expect? Natural na yung mga hindi kaalyado, mas malala ang turing nila. Okay? Mas malala kung paano nila banatan at siraan. Eh, eto nga ang kaalyado mo mismo eh. Di ba? In the same circle kayo kung tutuusin, na matatawag. Pero nagbabanatan kayo. <laughs> Kala ko ba ngayong nakakulong na nga or nasa detention facility na nga itong si Digong, akala ko ba mas lalo kayong maging united as mga D D S uh, or mga Duterte citizen? Ay mukhang dahil sa mga natural yung ugali na pansariling interes ang inuuna, ayan, pati sa circle nyo, hindi kayo nagkakasundo, kayo-kayo mismo ang nagbabangayan.